Good morning guys, good afternoon, good evening. Kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share ako sa inyo kung ano ba ang magandang pwesto sa isang sari-sari store. Guys, sa aking karanasan ay hindi po siya mayroong nagtanong ng ganyan na ano ang maganda sa sari-sari store, yung pwesto. Ang sa akin guys, sa akin lang itong experience, gusto ko po na yung maraming tao. Ang unang-una ay kung magtayo po tayo ng isang store, dapat makita natin na dinaanan sa mga tao o kilid ng kalsada. Ang pinakamaganda sa gilid ng kalsada ay makikita po sa lahat ng mga customer na nandyan po ang isang sari-sari store. At marami ding bumibili sa sari-sari store dahil makikita nila agad. Pero meron naman akong naobserbahan. Maganda naman sa lugar na maraming tao pero hindi siya gilid ng kalsada. Ang kinakailangan natin sa sari-sari store guys ay yung makita agad ng mga tao. Pero guys, ito ha, teknik ko lang. Kapag kayo ay magsari-sari store, dapat ay alamin muna ang isang lugar kung wala bang magtayo ng sari-sari store o meron bang mga sari-sari store na. Dito po tayo mag-umpisa sa may sari-sari store. Unang-unang makita mo sa isang lugar na naplanuhan mo na magtayo ka dyan, mayroon kang nakita na sari-sari store. Pag-aralan mo muna ang isang sari-sari store. Unang-una na pag-aralin mo, Yung mga tinda niya ay nandyan ba lahat? Una-una po yan ha. Nandyan ba lahat? At pangalawa, alamin mo kung magkano ang kanilang mga paninda. Kung tayo ay baguhan lang na magtinda o magtayo ng sari-sari store, hindi po natin maiwasan na maliit lang ang ating binta. Malaki na po yan ang 200. Kung unang-una mo pa na magpatayo ng sari-sari store at may katapat ka na sari-sari store din. Pero guys, ito ha, tips na ibinigay ko ay base lang po sa aking experience. Dapat guys, kung ganyan na mayroon po na may nagtinda na o may sari-sari store na, dapat alamin natin kung magkano ang kanilang paninda. Tama po yan. Ating alamin kung magkano ang kanilang paninda. At kung ang paninda niya ay 10 pesos, guys, kinakailangan natin na mayroon tayong binta. Kaya, ating i-9 pesos para may binta tayo. Guys, ito ang tips ko ha. Unang-una na pagbukas ng ating paninda, hindi po siya kinakailangan na malaki ang ating mga tubo. Okay na yan kung meron po tayong 1 piso, 2 piso ang ating tubo. Dahil unti-unti yan lumalaki kapag matagal na po tayong magtinda. Halimbawa na lang sa akin guys. Unang-una ay i-share ko sa aking tindahan. Unang-una guys, sa aking pagtinda sa aming sari-sari store, mga tatlong sari-sari store kami. Pangalawa kami. Ika-pangalawa. Ang unang-una po guys ay hindi po ako nagtitinda ng mga soft drinks dahil hindi pa masyado malaki ang ating puhunan. Kaya Naghanap ako ng paraan ng makabili ako. At yun, hindi po masyadong marami ang mga customer o mga suki na aking pumupunta sa aking tindahan. Kaya nag-isip ako kung ano kaya ang gagawin ko. Yun. Unang-unang ginawa ko, yung mga presyo ko. Sa kanila ay 29, yun sa akin ay 27. Oh. Yan po. At ang pangalawa, kung wala sa kanila, dapat ay inalaman ko na dapat meron akong paninda na maitinda sa aking store para kapag may humahanap ay mabigyan ko sila sa kanilang kinakailangan. At yung pangatlo guys, hindi po tayo magtanim ng galit. Yung pinagalitan ka dahil nagtitinda sila at ikaw bumukas ka naman ng tindahan. Guys, hindi mo maiwasan na magalit po sa inyo ang isang sari-sari store, yung unang-una na nagbukas o nag sari-sari store. Hindi po natin maiwasan. Kaya magpasensya, taasan mo ang pasensya mo at kinakailangan ay friendly lang. Friendly lang po tayo sa isa't isa. Guys, kinakailangan po natin na wala po tayong magalitan na isang customer o yung nagtitinda ng una sa atin. Dahil isa po yan na, sa palagay ko lang ha, isa po yan na hindi yan pampaswerte, hindi yan swerte sa ating tindahan dahil kapag ang isip mo ay punong-puno ng galit or yung ang tawag dito, yung bang magalit ka sa kanya at huwag mo siyang pansinin, yun lang po guys ang gagawin niyo na excuse me. <coughs> Yan po, na kahit na pinagalitan na tayo at minamarites na tayo, okay lang po yan. Hindi po hadlang sa ating mga pangarap dahil yun po, nagtayo tayo ng sari-sari store, meron po tayong mga plano at meron po tayong pangarap. Kinakailangan po pagpasensyahan natin ang isang tao kahit nagalit na yan sa atin, huwag natin pagalitan. Bahala na sila kung nagalit sila sa'yo or sa akin, ay hindi natin papansinin. Ang ating pag-iisipan yung paano o ano ang ating mga gagawin para mapuno ang ating tindahan o maraming binta ang ating tindahan araw-araw. At huwag tayong makalimot sa Panginoon na magpapasalamat araw-araw at magpapasalamat ng kahit ano, kahit maliit lang ang dumating sa ating buhay. Yan po, huwag tayong mawalan ng pagpapasalamat sa ating Panginoon dahil siya lang ang nakakaalam sa lahat kung ano ang ating buhay dito sa lupa. Yan po, hindi po natin alam, siya po ang nakakaalam sa lahat, kaya mananalig tayo sa Kanya at huwag tayong susuko at magpapasalamat, at kung mayroon tayong kasalanan, dapat tayo ay marunong tayong magpakumbaba sa ating sarili. Guys, dito na lang po ang aking i-share sa inyo. Sana mayroon po kayong nakuha at mayroon po kayong natutunan. Excuse me. <coughs> Excuse me guys. Makati ang aking lalamunan. Sana hindi kayo nagsawa sa aking mga video na pinanood nyo at maraming salamat po sa inyong panonood araw-araw.